Hi mga ka-people! Meron ditong kuwan, durian. Subukan ko ang baho. Subukan ko kung kakainin ni Prince at Sandy. Baho, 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 baho. Ayan o. Do you know durian? The fruits that mabaho-baho. Ha, Prince? Prince, I have something to... <laughs> Ano ka, boy? <laughs> Ayaw yata. Ayaw yata ng Prince ko. Ha? Ha? Oh. Ayaw. <laughs> Ayaw mo, Prince? Sandy ka, oh. Oh, kinain di. Kinakain ni Sandy, oh. Kinain niya. Ayaw mo na, di? Ko, tama na yan? Konti lang? Aba, kinakain ni Sandy. Oh, si Sandy po kumakain ng durian. Na. Si Prince, ayaw? Ha? Ayaw mo, Prince? Daig ka ni Sandy. Ah. Gusto niya yung nasa daliri ko. Ayaw talaga ni <laughs> Ayaw talaga ni Prince. Si Sandy. Sandy, ka di. Oh, gustong gusto ni Sandy. Ah. Magkaiba talaga ang aking mga anakis ng gusto. Magkaiba sila ng gusto. Ah, pre, ay Sandy, oh, ito na lang, last na lang. Kasi hindi pwedeng madami. Konti-konti lang dapat. At least na-try ko na, nalaman ko na gusto pala ni Sandy. Ay, nag-wait na si Sandy, oh. Prince naman! Prince! Prince, paraan!
Oh, kinakain niya talaga. Ikaw, Prince. Ayaw mo talaga, Prince? Ha? Ayaw mo talaga? Gusto ko? Sa daliri ko. Ah, gusto niya nasa daliri ko. Ay, sus. Ayaw niya pagkain nakalagay sa, ano. Oh, sus naman si Prince ko. Walang tiwala doon sa, sa tinidor. Mas gusto yung nasa daliri ko. Kumakain din si Prince. Si Sandy talaga, gustong gusto. Oh. Gustong gusto niya. Gustong gusto ng Sandy. Pag magbibigay kayo ng durian sa aso, aalisin niyo yung, hindi, wag niya ibibigay ng buo kasi yung buto niyan, hindi pwede sa kanila. Hmm, yeah, gustong gusto ni Sandy. Uy, sus, hindi siya nababahuan. Oh. Gustong gusto ng Sandy. Si Prince din, nagustuhan na rin nung ano, nung nasa daliri ko lang. Hmm, ayan oh. Ah, ayaw, ayaw talaga. Ayaw mo? Bigay ko na kay Sandy. Kay Sandy na lang. Ah, kay Sandy na lang. Kay Sandy na. Kay Sandy na lang. Ay, sus! Gustong gusto ng Sandy ko. O, tama na. Bye-bye mga ka-people! Bye-bye, Sandy!